Isang umaga ay nagising ang apat na taong gulang na batang babae na si Sophie na nakita niyang natutulog pa ang kanyang nanay sa kama nito. Pero para sa bata ay talaga namang kakaiba ito dahil laging nauunang gumising ang nanay niya kaysa sa kanya. Wala ngang gumana sa lahat ng ginawa niya na pagsubok na gisingin ang nanay niya. At doon ay nagsimula ng magtaka ang batang si Sophie kung may nangyayari bang mali. Habang lumilipas kasi ang mga oras ay tulog pa rin ang nanay niya at hindi ito kumikibo. Kaya naman ang matalinong bata ay napagdesisyonan na na tawagan ang numero na naaalala niya. Alam niya ang numero na ito dahil laging tinuturo ng nanay niya sa kanya na isaulo niya ito in case ng emergency. Napahinto muna siya saglit habang namumuo na ang mga luha sa kanyang mata. At nang may sumagot na nga sa tawag niya ay matapang na sinabi ng bata, "Yung mami ko po, buong araw pong natutulog ngayon." Habang nakikipag-usap siya sa telepono ay malakas ang pagtibok ng puso niya at punong-puno siya ng kabalisahan. At nang marinig nga ng operator mula sa tawag ng nine one one ang boses ng isang musmos na bata ay labis siyang nagulat. At nang malaman niya na nga ang sinabi nito ay agad siyang nagpadispatcha ng mga pulis at ambulansya sa address ng bahay ng bata. Ngunit nang papasok na ang mga pulis sa apartment complex na tinitirhan ng mag-ina ay talaga namang hindi nila aakalain ang mga pagsubok na kailangan nilang harapin. Napakabagal ng pagtakbo ng oras habang sinusubukan ng mga pulis na hanapin at buksan ang apartment kung saan naroroon ang nanay ng bata. Pero nang tuluyan na nga silang nakapasok sa loob, ay talaga namang kinalabutan sila sa kanilang nakita. Ano nga ba ang nagpagulat sa mga police officers na ito? At ano ang nangyari sa nanay ng kawawang si Sophie? Si Sophie at ang kanyang ina na nagngangalang Hannah ay nakatira sa isang apartment. Bata pa lamang ay hindi na nga lumaki si Sophie kasama ang kanyang tatay. Simula kasi nang sabihin ni Hannah sa kanyang asawa na buntis siya, ay iniwan na lamang sila nito at naglahong parang isang bula na kung saan ay kinikailangan na nga lang ng babae na palakihin ng mag-isa ang kanyang anak na babae. Pero sa katunayan niyan ay hindi naman namimiss ni Sophie ang kanyang tatay. Alagang-alaga naman kasi ang bata ng babaeng si Hannah at gagawin nito ang lahat ng kanyang makakaya para sa kanyang anak. Ang paboritong parte nga nila ng araw ay tuwing umaga. Matapos kasing gumising at kumain ng breakfast bilang isang pamilya, magpapatugtog si Hannah at sasayaw sa kanilang kusina kasama ang kanyang anak. At maya-maya lang ay pupunta na sa trabaho si Hannah pagkatapos niyang ihatid si Sophie sa pinapasukan nitong daycare center. Ngunit agad ngang napansin ni Sophie na mayroong kakaiba sa araw na ito.
Nang magising kasi ang batang si Sophie ay napansin niya na kakaiba ang kinikilos ng kanyang ina. Ni hindi nito mabuksan ang kanyang mga mata at hindi rin ito magiliw tulad ng kanyang inaasahan. Nakasanayan kasi ni Sophie na pagkatunog pa lamang ng kanilang alarm ay gigising kagad ang kanyang nanay na si Hannah. Ngunit kahit kaunting kilos ay hindi nito ginawa hanggang sa tuluyan na nga lamang mamatay ang alarm. Tinignan ni Sophie ng maigi ang kanyang nanay habang nakatayo ito sa gilid ng kama ng babae. Siguro ay sobrang pagod lamang ni Hannah. Iyon ang iniisip ni Sophie. Napakabata at musmos pa lamang kasi ni Sophie at hindi niya pa malaman kung gaano kaseryoso ang sitwasyon na ito. Kaya naman napagdesisyonan na lamang ng bata na magbihis ng mag-isa at dumiretso siya sa kanilang sala nang siya lang din mag-isa. Umaasa siya na susundan din siya ng kanyang ina maya-maya lamang. Pero hindi ito ginawa ni Hannah. Habang lumilipas nga ang ilang mga minuto, nanatili lamang ang nanay ni Sophie na nakahiga sa kama at natutulog. Nakabukas na rin ang T V at tulad ng mga normal na araw ay nanonood si Sophie ng mga cartoons na palagi niyang pinapanood tuwing umaga. Ngunit naudlot ang kanyang panonood nang biglang kumalam ng malakas ang kanyang sikmura. Ano nga ba ang dahilan kung bakit hindi pa rin gumigising ang nanay niya at hindi pa rin sila magkasamang sumasayaw sa kusina? Kaya naman napagdesisyonan na nga ni Sophie na tingnan muli ang kanyang ina. Dahan-dahan na binuksan ni Sophie ang pinto sa kwarto ng nanay niya. Mama! Pag-aalalang bungad niya sa babae. Mama, hindi ka pa po ba gising? Gutom na po kasi ako eh. Ngunit wala pa rin siyang sagot na natatanggap. Kaya naman dahan-dahan na siyang naglakad papunta sa kama nito at tumayo sa katawan ng nanay niya. Mama! Saad niyang muli habang niyuyugyug niya ang balikat ng babae. At sa mga pagkakataon nito ay nagsimula na siyang makaramdam ng labis na pag-aalala. Hindi pa rin kasi sumasagot ang kanyang ina sa kahit na anong ginagawa niya. Kaya naman mabilis na tumibok ang puso ni Sophie. Nagpapanik na nga ang buo niyang katawan at paunti-unti ay nabubuo na ang mga luha sa kanyang mga mata. Pakiramdam niya ay walang makakatulong sa kanya at dahil sa musmos na edad ay hindi niya rin alam kung ano ang gagawin niya. Pero sa mga pagkakataong ito, alam niya na may hindi na nga tamang nangyayari at kailangan niyang makahanap ng tulong. Naalala ng bata ang sinabi ng nanay niya tungkol sa numero na kailangan niyang tawagan kung may mangyaring hindi maganda sa kanilang bahay. Hindi niya alam kung kaninong numero iyon, pero hindi na yun mahalaga sa pagkakataong ito. Kaya naman agad siyang bumaba mula sa hagdan at kinuha ang telepono. Maingat niyang iniisip kung ano nga ba muli ang numero na pinakabisado sa kanya ng kanyang ina. Pero maya-maya lamang ay naalala niya itong muli. Kaya naman agad niyang dinayal sa telepono ang nine one one habang nanginginig ang kanyang mga daliri. Nilagay niya ang telepono sa kanyang tenga at pagkatapos ay tumakbo siyang muli pabalik sa kanyang nanay.
Huwag kang mag-alala, Mama, saad ng bata. Hanap po ako ng tutulong sa atin. At sa mga pagkakataon na iyon ay may sumagot na sa tawag niya. nine one one, what's your emergency? Tanong ng isang lalaki sa kabilang linya. Ah, si Mama po kasi, buong araw na pong natutulog. Kinakabahang sagot naman ng bata. Sinubukan ng dispatcher na pakalmahin ang bata. Pero ang lalaki sa kabilang linya ay talaga namang nasorpresa sa boses ng batang si Sophie na kanyang narinig. Anong pangalan mo, iha? Mabait na tanong ng lalaki. Sophie po. Saad naman ni Sophie na medyo kinakabahan pa rin. Pwede po ba kayong pumunta dito para tumulong? Tanong muli ng bata. Ang sabi mo ba, buong araw nang natutulog yung mama mo? Eh, yung daddy mo, nandyan ba, Sophie? Tanong muli ng lalaki sa kabilang linya na tila hindi niya muna pinapansin ang tanong ni Sophie. Wala po, saad naman ng bata. Ako lang po at ang mami ko po ang narito. Pero kaninang umaga po, hindi po siya gumising. Hanggang ngayon po hindi po siya gumagalaw. Muling pagkikwento ng bata. Okay, Sophie, gusto ko na wag mong ibababa ang linya, okay? Saad ng operator. Nasaan yung mami mo ngayon? Tanong pa nito. Nasa kama po siya sa kwarto. Agad namang sagot ng matalinong bata. Alright, iha, magaling ang ginawa mo. Pero alam mo ba kung saan kayo nakatira? Malumanay na pagtatanong ng dispatcher. At doon ay tinuro na nga ni Sophie sa dispatcher ang kanyang address at dito ay naghintay siya. Nanatili lamang siya sa linya, kausap ang operator ng buong oras habang sinasagot ang mga katanungan nito. Tinanong din ng operator kung nasaktan ba ang nanay niya, kung humihinga ba ito at iba pang mga importanteng tanong. Pero talaga namang inaabot ng siyam-siyam ang ambulansya para makarating sa kanilang bahay. Apat na taong gulang pa lamang si Sophie kaya naman hindi niya napagtatanto ang takbo ng oras. Pero kahit siya ay nalalaman na dapat dumating na ang ambulansya sa mga pagkakataon na iyon. Ngunit kahit isang sirena mula sa ambulansya ay wala siyang naririnig. Nananatili pa rin siya sa tabi ng kanyang nanay at pinapalakas ang loob ng wala niyang malay na ina. Hindi niya nga rin alam kung naririnig ba siya nito o hindi. At sa wakas, matapos ang tila ba habang buhay na paghihintay, narinig na nga ni Sophie ang mga sirena ng ambulansya. Mabilis siyang tumakbo sa kanilang sala at naghintay sa kanilang pagdating sa bahay. Nakakarinig siya ng mabibigat ng mga yapak na tumatakbo sa mga hagdan paangat sa kanilang apartment. At doon ay huminto nga ang mga yapak na iyon sa tapat ng kanilang pinto. Sophie! Sigaw ng isa sa mga kalalakihan. Nandito po ako! Sagot naman ng bata. Mabilis at mabigat ang pagtibok ng puso ni Sophie sa kanyang dibdib. Ni minsan ay hindi niya pa nararanasan ang ganitong bagay.
Sophie, kailangan namin na buksan mo yung pinto para sa amin. Malumanay na sigaw naman ng isa sa kalalakihan mula sa kabilang panig ng pinto. Pero talaga namang hindi ito madali tulad ng kanilang inaasahan. Napakaliit lamang kasi ni Sophie at hindi niya nga maabot ang door handle ng kanilang pinto. Sinubukan niyang tumayo at tumingkayad, ngunit tanging mga daliri niya lamang ang nakakaabot sa mataas na door handle. Hindi ko po maabot, saad naman ni Sophie. Pero wala siyang balak na sumuko. Alam niya na kinikailangan niyang buksan ang pinto para sa mga lalaking yun. Kung hindi ay hinding-hindi nila matutulungan ang kanyang nanay. Nakakita naman siya ng isang maliit na itim na box sa gitna ng dining table nila. Kaya naman umakyat si Sophie sa lamesa nila at kinuha ito, sabay lagay sa tapat ng kanilang pinto. At pagkatapos ay dito siya pumatong at sinubukan muling buksan ang pinto. Ngunit kinapos pa rin siya ng bahagya. Kinikailangan niyang makakita ng gamit na makatutulong sa kanya. Ano pa kayang pwede kong patungan? Pag-iisip ni Sophie habang ninenerbyos. At sa mga pagkakataon na ito, ay doon lamang pumasok sa kanyang isip. Siyempre, upuan. Bakit nga ba hindi niya pa ito naisip kanina pa? Kaya naman mabilis na tumakbo si Sophie sa kanilang lamesa at kinuha ang isang upuan mula dito. Pero napakabigat nito para sa kanya na buhatin. Sinubukan niyang itulak ito gamit ang kanyang maliit na katawan. Ngunit na-stuck naman ito sa isa sa kanilang mga basahan at nagsimulang umikot sa direksyon palayo sa pinto. At ang nagpalala pa ng sitwasyon ay ang pagkakatapilok ni Sophie. Unang tumama ang kanyang mukha sa sahig at hindi nga siya agad nakaiwas nang bumagsak ang upuan mula sa kanya. At bago niya pa ito malaman ay nadadaganan na siya ng isang mabigat na upuan. Napasigaw ng malakas si Sophie habang natrap siya sa mabigat at matigas na upuan na nakadagan sa kanya. Pero sa kabutihang palad naman ay hindi siya nasaktan. Nga lamang ay hindi rin siya makatayo. Masyadong mabigat ang upuan na ito para maitulak niya. Sinubukan niya na gamitin ang kanyang mga paa at tinulak ito. Ngunit bumalik lamang sa direksyon niya ang mabigat na upuan at hindi niya nga ito matulak. Sophie, okay ka lang ba? Pagtatanong ng lalaki sa kabilang pinto. Naririnig kasi nila ang nanginginig na ingay sa loob ng bahay nila Sophie at ang pagsigaw ng bata sa loob. Na-stuck po ako! Pag-iyak na wika ni Sophie. Sobra siyang dismayado. Nananatili pa rin kasing tulog ang kanyang nanay sa kwarto nito at tanging gusto niya lamang ay matulungan ito. Pero ngayon ay na-stuck na nga siya sa ilalim ng isang mabigat na upuan at wala na nga siyang magagawa upang mabuksan sana ang pinto kung may mabigat na upuan na nakadagan sa kanya. Pero ang hindi niya nalalaman ay meron pa palang isang paraan para makapasok ang mga kalalakihan na iyon sa kanilang bahay. At alam na nga ng mga pulis ang dapat nilang gawin.
Huwag kang mag-alala, Sophie. Darating na kami dyan sa loob. Maghintay ka lang ng ilang mga minuto ha. Sigaw ng isang pulis sa labas ng pinto. Ngunit hindi pa rin mapigilan ni Sophie ang kanyang sarili at nakakaramdam pa rin siya ng pagpapanik. Iniisip niya na kung paano ba makakapasok ang mga pulis na iyon sa kanilang bahay kung nakalak naman ang kanilang pinto. Hanggang sa makarinig nga siya ng tunog. Narinig niya na nag-uusap ang mga pulis sa labas ng pinto ng kanilang bahay. At tila ba may mga pulis siyang narinig na bumaba muli sa hagdan. At ang maliit na pag-iisip ni Sophie ay natakot ng biglaan dahil iniisip niya na baka sumuko na ang mga pulis, na aalis na ito at hindi na sila tutulungan. Pero syempre, malayo naman yon sa katotohanan. Pakiusap! Huwag mo akong iwan! Huwag niyo po akong iwan! Pagmamakaawa ng bata habang naka-stuck sa ilalim ng upuan. Hindi ka namin iiwan, darling! Saad naman ng isa sa mga pulis. Kukuha lang kami ng ilang mga supply sa baba. Kaya tapangan mo lang ang loob mo. Huwag kang matatakot. Makakarinig ka ng isang malakas na tunog. Ilang mga segundo mula ngayon, okay? Nakinig naman ng mabuti si Sophie at sinubukan na maging kalmado hanggat maaari. Okay, Sophie? Saad ng isang officer. Takpan mo na ngayon yung mga tenga mo. Sinara nga ni Sophie ang kanyang mata at nilagay ang kanyang kamay sa kanyang mga tenga. Wala siyang ka-idea-idea kung ano ang mga susunod na mangyayari. Pero nagtitiwala naman siya sa mga pulis na ito. Mabilis ang pagtibok ng maliit na puso ni Sophia at bigla na lamang ay nag-countdown ang mga pulis mula sa tatlo hanggang isa. Anong gagawin nila? Pagtatakang wika ni Sophie sa kanyang isipan. Three, two, one. Isang malakas na tunog nga ang bumalot sa buong bahay nila Sophie at nakaramdam si Sophie ng mahinang paglindol. Tatanggalin niya na sana ang kanyang kamay mula sa pagkakatakip nito sa kanyang tenga nang biglang nasundan na naman ng isa pang malakas na tunog ang naunang tunog. At ang tunog na ito ay talaga namang nag-echo ulit sa kanilang buong apartment. Gustong makita ni Sophie kung ano nga bang sinusubukang gawin ng mga police officer na ito. Kaya naman dahan-dahan niyang binuksan ang kanyang maliliit na mga mata. At sa pangatlong pagkakataon ay nakarinig na naman siya ng malakas na tunog. At doon ay nakita niya na bahagyang gumalaw ang kanilang pinto. Doon din ay napagtanto niya na sinusubukan ng mga police officer na sirain ang kanilang pinto. Hanggang sa nagkaroon na naman ng pang-apat na malakas na tunog na bumangga sa kanilang pinto. Ang maliliit na parte ng mga kahoy mula sa pinto ay nagliliparan na nga sa gilid. Mabilis namang sinara muli ni Sophie ang kanyang mga mata at ninenerbyos na naghintay na matapos ang mga pulis sa kanilang ginagawa. Hanggang sa bigla na lamang tumigil ang malakas na tunog. Nang buksan ni Sophie ang kanyang mga mata ay natatakot siya na baka naroroon pa rin ang pinto at huminto na ang mga pulis dahil napagod na sila.
Bakit sila huminto? Isip ni Sophie sa kanyang sarili. Sa katunayan niyan ay hindi madali ang sirain ng pinto ng kanilang apartment at tila ba hindi ito gumagana. Kaya naman kinikailangan ng mga pulis na mag-isip pa ng ibang paraan. Pero talaga namang maaaring hindi ito magandang idea. Maya-maya pa'y nakarinig na naman si Sophie ng mga dumadagundong na ingay sa labas ng kanilang apartment. At malinaw na sinusubukan ng mga pulis ang lahat ng kanilang makakaya para makapasok sa loob ng kanilang apartment. Pero para kay Sophie ay napakatagal niya nang naghihintay, kaya naman napagdesisyonan niya na siya naman ang kikilos. Pagod na siyang matrap sa sahig at gusto niya nang tulungan ang kanyang ina. Kaya naman ay maingat siyang nagmasid sa paligid hanggang sa napansin nga ni Sophie na ang dalawang mga paa ng upuan na nakadagan sa kanya ay nakaipit pa rin sa basahan ng kanilang bahay. Ibig sabihin lamang nito ay may pagkakataon siyang makatakas kung sakaling hahatakin niya ang basahan na iyon para mausog ng bahagya ang upuan. At pagkatapos ay ibubuhos niya ang lahat ng kanyang mga lakas para tuluyang maialis ang nakadagan na upuan sa kanya. At ganito nga ang kanyang ginawa. Sinubukan niya ang lahat ng mga paraan na kanyang naisip hanggang sa gumalaw nga ang upuan sa pamamagitan ng pag-alis ng basahan na kinaiipitan nito. Nagawa na ngang maikilos ni Sophie ang kanyang balikat at dibdib na kanina ay nakaipit sa mabigat na upuan. Gamit ang buo niyang lakas ay tinulak at sinipa niya ang natitira pang bahagi ng upuan na nakadagan sa kanya. At laking gulat niya nang gumana ito. Tuluyan na siyang nakatakas sa pagkakaipit ng upuan. Kaya naman proud na proud siya sa kanyang sarili dahil hindi siya sumuko. Mabilis siyang tumakbo papunta sa kanyang nanay upang sabihin kung ano ang nagawa niya. Pero isang napakasakit na katotohanan ang tila ba sumampal sa kanya dahil hindi pa rin siya nito naririnig at ito ay tuluyan pa rin natutulog. Hanggang sa makarinig na naman si Sophie ng isa na namang malakas na tunog. Mabilis siyang tumakbo sa kanilang sala upang makita kung nakapasok na ba ang mga pulis sa loob. At nakapasok na nga sila. Mabilis siyang tumakbo sa mga pulis at sinamahan ng bata ang mga ito papunta sa kanyang ina. Ilang mga segundo nga lamang ang nakalilipas, puno na ang kanilang apartment ng mga pulis at paramedics. Pero ni isa sa kanila ay wala kang mababakas na masaya. Lahat sila ay seryoso at pinagmamasdan ng paligid. Ang mga unang pulis na nakakita sa nanay ni Sophie ay talaga namang laking gulat sa kung paano ang estado ng katawan ng nanay ni Sophie. Kaya naman habang seryoso at gulat ang kanilang mga muka, ay agad nilang tinawag ang mga paramedics para ilagay sa stretcher ang babaeng si Hannah. Hindi naman maintindihan ni Sophie kung bakit lahat ay nagmamadali na makalabas sa kwarto ng nanay niya. Pero maya-maya nga lamang ay malalaman niya rin ang katotohanan.
Nilagay nila si Sophie at ang kanyang nanay sa loob ng ambulansya at mabilis na nagmaneho papunta sa pinakamalapit na ospital. Alam ni Sophie na alagang-alaga naman at matitignan ang kalagayan ng nanay niya. Pero nagtataka pa rin siya kung bakit gulat ang mga pulis nang makapasok na sila sa kanilang bahay. Alam niya na nakagawa nga siya ng kaunting pagkakamali at medyo magulo ang loob ng bahay nila. Pero hindi naman ito ganoon kagulo para masorpresa sila ng ganoon. Pero ang hindi niya alam ay hindi pala ang gulo ng bahay nila ang kinatatakot at kinagulat ng mga pulis. Meron kasi silang natuklasan sa loob ng apartment na nakapagpaliwanag ng buong sitwasyon. Pero masyado pang bata si Sophie para maintindihan ito. Naghintay na lamang siya para sa kanyang ina na magising. At sinubukan naman ng mga pulis na ipaliwanag sa bata ang lahat ng nangyayari hanggang sa kanilang makakaya. Sa loob nga ng hospital ay agad na kinabitan ang nanay ni Sophie ng iba't ibang mga machines na talaga namang sobrang nakakatakot sa mga mata ni Sophie. Wala siyang ka-idea-idea kung para saan ba ang mga machine na ito. Pero sa kabutihang palad, dumating na nga rin ang lola ni Sophie. Nakontak siya ng mga otoridad tungkol sa kung ano ang nangyari. Sobrang saya naman ni Sophie nang makakita siya ng pamilyar na muka sa nakakatakot at nakakanerbiyos na araw na iyon. Mabilis siyang tumakbo papunta sa kanyang lola. Siniksik niya ang kanyang muka sa braso nito at kinuwento sa matanda ang lahat ng nangyari. Noong una ay tila ba hindi maganda ang sitwasyon para kay Hannah. Ngunit makalipas ang ilang mga oras ay paunti-unti naman siyang nagising. Ginalaw ni Hannah ang kanyang ulo sa magkabilang gilid habang sinusubukan na mahinang buksan ang kanyang mata. Nagtataka siya kung ano nga ba ang nangyari at hindi niya nga napagtanto na nasa loob na pala siya ng hospital. Pero proud namang kunento sa kanya ni Sophie kung ano ang nangyari buong araw na iyon at sinabi rin ng bata na siya ang tumawag sa nine one one. Ilang mga sandali pa nang magising na nga si Hannah, pumasok ang mga pulis sa loob ng kwarto. Sinimulan nilang tanungin ng babae sa kung ano ang nangyari, pero walang idea si Hannah. Ang natatandaan ko lang po ay parang naninigas ako at may sakit at yung mga sumunod na nangyari hindi ko na talaga maalala. Habang ang mga pulis naman na kanyang kausap ay talaga namang may seryosong ekspresyon sa kanilang mga muka habang sinusulat ang lahat ng mga testimonya ng babae. Hanggang sa wakas ay pinaliwanag na nga nila sa kanya ang lahat ng nangyari. Nang makapasok kasi ang mga police officer sa loob ng apartment nila, ay agad silang may napansing kakaiba at ang kakaibang iyon ay isang pamilyar na amoy na umaalingasaw sa buong paligid. Pero sinubukan pa rin naman nilang maging kalmado. Ayaw nilang ikonekta ito sa kung anumang bagay hanggat hindi sila nag-iimbestiga. Pero nang makapasok na nga sila sa kwarto ni Hannah, ay laking gulat nila nang mapagtanto na ang amoy na ito ay mas lalo lamang malala sa loob ng kwarto ng babae. At maaaring dito nga nanggagaling ang amoy na umaalingasaw sa buong bahay. Agad nilang ginawa ang kanilang investigasyon sa sitwasyon at nakita nga nila ang nabubuong mga amag sa ilalim ng kama ng babae. Meron din silang nakita sa closet nito at sa ilan pang mga sulok ng kanilang ceiling. Isa lang ang malinaw. Ang amag na ito ay kumalat na sa buong bahay nila Hannah at maaaring ito rin ang rason kung bakit nakaramdam si Hannah na may sakit siya at nahihilo. Ang amag kasi na ito ay isang toxic at kung hindi tumawag si Sophie ng nine one one ay maaaring mas lumala pa ang sitwasyon ng mag-ina. Sobrang proud naman ni Hannah sa ginawa ng kanyang anak dahil sa mahusay nito na paghawak sa sitwasyon. Pakiramdam ni Hannah ay ang tanga-tanga niya dahil hindi man lang niya napansin ang problema na ito noong una pa lamang. Mabilis din namang chinek si Sophie kung meron ba itong ilang mga simptomas. Pero maswerte para sa kanya dahil perpekto pa ang kalagayan ng kanyang kalusugan. At nalaman din nga ng mga doktor kung bakit si Hannah lamang ang naapektuhan ng amag na ito at hindi si Sophie. Pero sa huli ay masaya naman sila dahil hindi ang mag-ina ang naapektuhan nito. Dahil kung sakaling naapektuhan din si Sophie, ay maaaring mamatay na lamang sila doon nang walang nakakaalam. Nang magsimula na ngang gumanda ang kalusugan ni Hannah, ay tinawagan niya na nga ang tagapangasiwa ng kanilang gusali para ipaliwanag ang sitwasyon. Hinding-hindi na nga sila babalik doon kung, kung may amag pa rin sa loob ng kanilang apartment. Laking gulat naman ng may-ari ng apartment nang marinig na may ganitong problema nga ang nangyari. Kaya naman mabilis niyang pinatignan ang iba pa niyang mga apartment kung may nabuo ring amag sa mga ito. At lumalabas na nagkaroon ng isang mold outbreak sa kanilang gusali. Kaya naman ang bawat mga nakatira sa mga apartment ay kailangan mag-evacuate para ito ay malinis. Napakalaking proseso nito na tatagal ng ilang mga linggo para matapos. Pero para naman sa mag-ina na si Hannah at Sophie, ay masaya sila dahil kahit papaano hindi naman ganoon lumala ang sitwasyon. Proud din ng mga pulis sa katapangang ipinakita ni Sophie. Hanggang sa araw nga na ma-discharge si Hannah, ay nagpaalam sila ng masaya sa dalawang mag-ina. Simula nga noon ay tila ba magpakailanman nang nagbago ang buhay ni Sophie. Pero ito naman ay nangyari sa positibong paraan. Pakiramdam niya ay mas confident na siya at kayang-kaya niya nang humarap sa kahit na anong pagsubok nang siya lamang mag-isa kung sakaling may mangyari sa kanyang nanay. Kaya niya na itong protektahan.
Proud siya sa kanyang sarili dahil siya ang naging malaking rason kung bakit nailigtas ang nanay niya noong araw na iyon. Hindi na nga bumalik pa ang mag-ina sa apartment na iyon. At sa paglipas ng mga taon ay naging isang paramedic si Sophie, na kung saan ay nagpatuloy siyang magligtas ng buhay ng ibang mga tao. Kaya naman para sa iyo, kung may anak ka na katulad ni Sophie, ano ang gagawin mo? I-comment mo naman yan sa baba. Huwag mo na rin kalimutang mag-like at subscribe para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw.